Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakagandang pelikulang Z for Zachariah. Sa simula ng eksena, makikita na ang mundo ay tila wala ng taong naninirahan dito. Bukod sa isang babae na nagngangalang Ann, siya ang nag-iisang nakaligtas na nakatira sa isang bukirin kasama ang kanyang aso. Madalas siyang nagtutungo sa isang abandonadong bayan para kumuha ng kanyang supply at sa kanyang paglalakbay ay palagi nitong sinisigurado na nakatakip ang buong katawan niya upang maproteksyonan ito sa radiation. Nagdadala din siya ng oxygen tank upang makaiwas na makalanghap ng kontaminadong hangin. Nasa malayo ang farm ni Ann kaya kailangan niyang maglakad ng ilang kilometro tuwing pupunta siya sa bayan, ngunit sulit naman ito para manatiling ligtas. Sa tuwing matatapos ang pangangalap niya ng supply, palagi niyang nililinis ng mabuti ang kanyang katawan. Sa gabi, natutulog ang kanyang aso na katabi niya sa kanyang kama upang maibsan ang kanyang kalungkutan. Sa bawat araw na lumilipas, kadalasan ay nababagot siya. Samantala, bahagi ng kanyang routine ang araw-araw na pag-inspeksyon sa bakod at mga patibong na inilagay niya sa kagubatan. Tinutulungan naman siya ng kanyang aso sa paghahanap ng mga kuneho sa pamamagitan ng kanyang pang-amoy. Isang araw, laking gulat niya nang may nakita siyang iniwang kariton sa kalsada. Lumapit siya upang imbestigahan ito, ngunit biglang tumahol ang aso na tila may presensyang malapit. Mabilis silang nagtago sa mataas na damo at nakita ang isang lalaking nakasuot ng protective suit na kinuha ang kanyang kariton bago ipinagpatuloy ang paglalakbay. Nagulat si Ann na mayroon pa palang isang survivor kaya't palihim niya itong sinundan. Samantala, makikita na gumagamit ng aparato ang lalaki upang tiyakin na walang radiation sa lugar at nang makumpirma na ligtas ang hangin sa paligid ay inalis nito ang kanyang helmet upang makahinga ng sariwang hangin. Tuwang-tuwa ang lalaki na nagngangalang John habang inaalis niya ang kanyang protective suit na suot. Ilang sandali pa, makikita si John na naliligo sa ilalim ng falls. Ngunit nang makita ito ni Ann ay mabilis siyang tumakbo upang balaan ang lalaki. Ngunit dahil mayroon siyang dalang baril, inakala ni John na isa siyang mapanganib na tao, kaya tinutok din nito ang kanyang baril. Nagpaputok siya sa hangin at nagtanong kung nasaan ang iba niyang kasama, kaya't itinaas ni Ann ang kanyang kamay at nagbabala na kontaminado ang tubig na kanyang kinalalagyan.
Natakot naman si John at bumalik sa kanyang kariton upang suriin ng aparato ang kanyang katawan at dito napatunayan niyang naligo siya sa tubig na kontaminado ng radiation. Nang magsimulang sumuka si John, dali-dali niyang kinuha ang ringgilya na may gamot at nakiusap kay Ann na siya ay injeksyonan. Dahil sa malakas na sigaw nito, natatakot sa kanya si Ann, kaya itinapon ni John ang kanyang baril bilang patunay na wala siyang masamang balak. Sa huli, tinurukan siya ni Ann at inalok na dalhin siya sa kanyang bahay. Sinabi naman ni John na kailangan niya ng gamot araw-araw at hiniling na sunugin ang kanyang katawan at mga gamit kapag siya ay namatay. Pagkatapos ay binalot niya ang kanyang katawan bago sumunod kay Ann. Pagdating sa lugar ni Ann, nilinis siya nito gamit ang malinis na tubig at siniguradong mabuti ang pagkakakuskos na parang kaldero at inalalayan siya patungo sa kama dahil halos hindi na ito makalakad. Kinaumagahan, bumalik si Ann sa kariton ni John at kinuha ang mga gamit ng lalaki, kabilang na ang larawan niya kasama ang isang babae. Lumipas ang mga araw at patuloy na inalagaan ni Ann si John. Palagi nitong minomonitor ang kanyang temperatura, pinapakain ng masusustansyang pagkain at ini-injeksyonan ng gamot. Sa gabi, hindi siya makatulog ng maayos dahil naririnig niyang nanginginig ang kama ni John kapag nilalagnat ito, kaya't ginugugol niya ang mga oras sa pagpapatong ng basang pamunas sa katawan nito upang maibsan ang init. Minsan, nakatulog siya sa tabi ni John at paggising niya ay nagdasal ito na pagalingin na ang lalaki. Nagtungo din siya sa kapilya upang tumugtog ng organ bilang bahagi ng kanyang panalangin. Paglipas ng mga araw, sa wakas, gumaling na si John at nakabangon mula sa kama, bagamat kailangan pa rin niya ng tulong ni Ann sa paglalakad. Sa kanilang pag-uusap, ipinaliwanag ni Ann na ayon sa kanyang ama ay hindi niya na kailangang umalis sa kanilang bukid dahil protektado ang lugar na ito ng mga lambak. Ikinuwento din niya ang araw na umalis ang kanyang pamilya upang maghanap ng iba pang mga survivor, ngunit hindi na bumalik ang mga ito. Hindi naman maintindihan ni John kung bakit hindi kontaminado ang kanilang lugar ng radiation at ang kawalan ng paliwanag nito ay lubos na gumugulo sa kanyang isipan. Dahil dito ay pinakalma siya ni Ann sa pamamagitan ng isang yakap. Kinaumagahan, napansin ni John na mano-manong inaalagaan ni Ann ang kanyang mga pananim, kaya't naghalongkat si John ng mga aklat sa bahay tungkol sa pagsasaka. Pagkatapos, itinuro ni John kung paano gamitin ng mano-mano ang mga pump, kaya nagmadali si Ann papunta sa gasolinahan at tuwang-tuwa nang makakuha siya ng gasolina. Mula naman sa malayo ay pinapanood siya ni John gamit ang telescope ng baril.
Maya-maya, makikitang nag-aararo si Ann gamit ang traktora at masiglang hinahabol ito ng kanyang aso. Nang gabing iyon, bago kumain, nakita ni John si Ann na nagdarasal. Pagkatapos, ikinuwento niya kung paano siya nakaligtas nang mangyari ang insidente. Nasa loob siya ng isang government bunker bilang isang researcher dahil piling niya ay nakakulong siya sa bunker. Umalis siya dito upang maranasan ang totoong buhay. Nabanggit din niya ang tungkol sa mga larawan, ngunit ipinaliwanag niya na hindi niya asawa ang babae roon. Pagdating ng oras ng pagtulog, sinadya ni Ann na iwan ng nakabukas ang kanyang pinto. Napansin naman ni John ang kanyang makikinis na mga binti, ngunit hindi siya nagpadala sa tukso at nagtungo siya sa kanyang kwarto. Kinabukasan, pumunta si Ann sa lawa upang manghuli ng isda at naligo na rin doon. Madalas na nagpapalitan sila ng tingin ni John. Pagkatapos, niluto nila ang nahuling isda at ipinaliwanag ni Ann na ang lawa ay konektado sa parehong daluyan ng tubig sa ilalim ng lupa na pinagmumulan ng kanilang balon. Sinabi din nito na nagyeyelo ang lawa kapag taglamig at ipinaliwanag din niya kung gaano kahirap mabuhay kapag taglamig dahil sira ang kanilang generator sa bahay. Nang bumalik sila, ininspeksyon ni John ang generator at kinumpirma niyang sira na ang makina. Sinisi naman ni Ann ang sarili dahil ikinonekta niya ito sa DVD player. Ngunit sinabi ni John na luma na talaga ang generator at masisira rin ito kahit hindi niya iyon gawin. Pagkatapos, nagbiro si Ann tungkol sa mga school project gamit ang patatas na nagbigay naman ng ideya kay John. Nagtungo sila sa falls at nang makita ang laki nito, kinumpirma ni John na maaari siyang gumawa ng water wheel na makakapagpaandar muli sa generator at pagkuhanan nila ng power supply. Ngunit kailangan niya ng maraming kahoy para dito, kaya gusto niyang gibain ang kapilya para pagkuhanan ng materyales. Tumutol naman si Ann at ipinaliwanag niyang itinayo iyon ng kanyang ama upang makapangaral tuwing linggo. Naniniwala din si Ann na hindi na kontaminado ang lambak dahil pinoprotektahan ito ng kanilang kapilya. Ipinunto ni John na maaaring iniwan ng kanyang ama o ng Diyos ang kapilya upang magsimula silang muli, ngunit mariin pa rin tumanggi si Ann. Kinagabihan, walang tigil sa pagtahol ang aso sa pintuan nang hindi nila alam kung bakit. Kinaumagahan, bumalik si Ann sa kanyang mga nakasanayang gawain sa bukid, habang si John naman ay nag-aayos ng mga makina. Pagkatapos, pumunta si John sa isang tindahan sa tabi ng kalsada para kumuha ng mga supply. Nang sundan siya ni Ann, inabutan niyang lasing na lasing ito at sinabi nito kay Ann na alam niya na ang mga gusto nito base sa mga bagay na kinukuha niya at sa mga iniiwan sa tindahan. Kinagabihan, tinulungan siya ni Ann na ihiga sa kama, ngunit bigla itong nagalit. Itinulak niya si Ann sa dingding at sinabing hindi niya kailangan ng tulong nito. Natakot naman si Ann at mabilis na tumakbo papunta sa kanyang silid.
Kinabukasan, sinubukan ni John na kumuha ng mga itlog sa bukid, ngunit wala siyang nakita. Humingi din siya ng tawad kay Ann sa kanyang inasal noong gabi. Makalipas ang ilang oras, pumunta si Ann sa kapilya upang tumugtog ng organ at napansin niya na may nakamasid sa kanya mula sa malayo. Ngunit nang siya'y lumabas, wala na ang tao, kaya iniisip niyang si John iyon at pumunta siya sa bukid upang sabihin dito na ayos lang na makinig sa kanyang pagtugtog. Ngunit sinabi ni John na hindi siya nagtungo sa kapilya kahit kailan. Kinagabihan, nagsalo sila ng masarap na hapunan na may alak at pagkatapos ay nagsayaw sila. Nauwi ang mainit na sandali sa halikan. Ngunit bago pa man ito lumalim, pinutol ni John ang halik at nagpasalamat kay Ann sa hapunan bago bumalik sa kanyang silid. Makalipas ang ilang minuto, sinilip ni John si Ann sa kanyang silid at agad na hinubad ng babae ang kanyang damit. Ngunit binihisan siyang muli ni John. Nalungkot si Ann at nag-isip kung ano ang nagawa niyang mali. Ngunit sinabi ni John na gusto niya rin si Ann. Ngunit sa tingin niya ay kailangan muna nila ng oras bago tuluyang magbembangan. Kinaumagahan, sinabi ni Ann kay John na maaari na niyang sirain ang kapilya. Ngunit tinanggihan ito ni John dahil ayaw niyang muling masaktan ang damdamin ni Ann. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Makalipas ang ilang araw, habang sinusuri ni Ann ang kanyang mga patibong, biglang tumakbo paakyat ng burol ang kanyang aso habang tahol ng tahol. Sinundan niya ito at nagulat nang makita ang isang lalaking nagngangalang Caleb na nagsabing wala siyang masamang balak at gusto lamang niya ng tubig. Dinala siya ni Ann sa bukid, ngunit pagdating doon ay kinailangan niya pang pigilan si John na barilin ito. Ginamit naman ni John ang kanyang aparato upang suriin kung may radiation si Caleb. Pagkatapos ay umamin si Caleb na siya ang kumuha ng mga itlog. Natakot daw siya na humingi dahil laging hindi maganda ang pagtanggap ng mga tao sa katulad niya. Ikinwento nito na nakaligtas siya sa insidente dahil isa siyang minero at nasa ilalim siya ng lupa nang mangyari ang lahat. Lumabas ang kanyang mga kasamahan upang hanapin ang kanilang pamilya, ngunit hindi na bumalik. Plano niyang maglakbay patimog at nakiusap sa dalawa na kung maaari siya makapagpalipas ng isang gabi at nangakong aalis din kinabukasan. Gayunpaman, nakadetect ng kaunting radiation sa katawan ni Caleb ang aparato. Inamin niya na nangihina na siya at ilang beses nang nagsusuka. Pumayag naman si John na manatili muna ng ilang araw upang makabawi siya ng lakas. Pagkatapos, nagsimulang magtayo ng tent si Caleb, ngunit nakumbinsi ni Ann si John na payagan itong manatili sa loob ng bahay.
Pagsapit ng tanghalian, nagdasal si Caleb kasama si Ann. Pagkatapos ay natawa dahil hindi siya makapaniwala na nakaligtas pa siya. Nagbahagi din siya ng ilang kwento tungkol sa kanyang paglalakbay at ganoon din si John na nagbanggit tungkol sa isang binatilyo na nagnakaw sa kanyang pagkain mula sa kanyang kariton. Ayon dito, nagsuka raw ang binata dahil sa kanyang mga gamit at labis na tinamaan ng radiation, kaya't nagmakaawa itong tapusin na ang kanyang buhay. Ngunit tumanggi si John na patayin siya at iniwan na lang ito sa gilid ng kalsada hanggang sa mamatay. Kapalit nito, ibinahagi naman ni Caleb na hindi naman talaga siya iniwan ng kanyang mga kasamahan. Isang lalaki ang nagtangkang lumabas ng minahan, ngunit hindi siya pinayagan ng iba dahil natatakot silang makapasok ang radiation kapag binuksan ang pinto. Dahil dito, nagwala ang lalaking iyon at pinatay ang karamihan sa kanilang grupo. Pagkatapos ay bumagsak din siya at namatay. Ipinahayag ni Ann ang kanyang pakikiramay kay Caleb at nasaktan naman si John dahil tila binaliwala siya ni Ann. Pagkatapos, ipinasyal ni Ann si Caleb sa loob ng bahay. Dahil dito, pinagalitan siya ni John dahil sa pagiging palakaibigan sa isang estranghero. Ipinaliwanag ni Ann na mahirap para sa kanya ang mawalan ng pamilya at mag-isa na lamang sa buhay. Sa huli, inamin ni John na pinatay niya ang binatilyo at inisip niyang maaaring kapatid iyon ni Ann. Humingi siya ng tawad at napaiyak, ngunit sinabihan siya ni Ann na ayos lang. Makalipas ang ilang araw, magkasamang nangaso sina John at Caleb. Makalipas ang ilang araw, magkasamang nangaso sina John at Caleb. Napag-usapan nila ang ilang transmission sa radyo na nagsasabing may community sa Timog. Layunin ni Caleb na hanapin iyon, ngunit kumbinsido naman si John na wala ng tao roon. Sa kanilang paglalakad, biglang lumitaw ang isang pabo malapit sa kanila at pabirong sinabi ni Caleb na kung sino ang makapatay dito ay sa kanya mapupunta si Ann. Nagalit si John, ngunit natawa naman si Caleb at sinabing nagbibiro lamang siya. Habang hinahabol nila ang pabo, ibinahagi ni John kay Caleb ang tungkol sa ideya ng water wheel at kung bakit hindi niya ito magawa. At sa huli, si John ang nakabaril at nakapatay sa pabo. Nang gabing iyon, pinagsaluhan nila ang pabo para sa hapunan at muling binanggit naman ni Caleb ang tungkol sa water wheel na nagdulot ng pagkailang sa lahat. Sinubukan niyang mag-isip ng ibang paraan para makahanap ng materyales, ngunit wala silang kasangkapan upang makaputol ng mga puno at ang iba namang hindi kontaminadong gusali sa paligid ay hindi gawa sa kahoy. Binigyang diin ni Caleb na ang kapilya lamang ang kanilang natitirang opsyon upang maitayo ang water wheel, kaya't napilitan si Ann na pumayag.
Kinabukasan, nagsama-sama silang tatlo upang gibain ang kapilya. Habang nagtatrabaho, palagi namang nagkakatinginan sina Caleb at Ann. Sa mga sumunod na araw, magkasama nilang itinatayo ang water wheel sa ilalim ng paggabay ni John. Ngunit naiinis ito nang mapansin niyang ang palitan ng tingin ni Caleb at Ann ay nauuwi sa lantarang ligawan. Maya-maya, malungkot na bumisita si Ann sa mga labi ng kapilya at sinubukan siyang aliwin ni Caleb sa pamamagitan ng pagyaya na maglakad-lakad silang dalawa. Ikinuwento niya na sinubukan ng kanyang ama, ngunit nauwi lamang ito sa hindi magandang bisyo tulad ng babae at alak. Sinabi naman ni Caleb na hindi rin siya madalas pumasok ng simbahan pero hindi siya kailanman iniwan ng kanyang pananampalataya. Naniniwala rin siya na ang pananampalataya ang nagprotekta sa lambak at ang dahilan kung bakit sila nagtagpo ni Ann. Naging masaya si Ann dahil sa wakas ay mayroon ng nakakaunawa sa kanya, hindi tulad ni John. Pagbalik nila sa bukid, tinitignan sila ni John na halatang puno ng selos. Kinagabihan, sinabi ni John kay Ann na dapat na siyang sumama kay Caleb dahil naiintindihan niyang kailangan ni Ann na tuklasin ang sarili sa halip na hintayin lamang siya. Naluha naman si Ann at hindi maintindihan kung bakit bigla siyang itinataboy ni John. Paulit-ulit na iginiit ni John na ayos lang at sinabi nitong bagay sila dahil pareho silang puti. Lumipas ang mga araw habang ang lahat ay abala sa pagtatayo ng water wheel, si Ann naman ay patuloy na naguguluhan kung sino ba ang pipiliin sa dalawang lalaki. Samantala, habang ini-install ang unang kalahati ng gulong, sinuot ni Caleb ang protective suit at nilusong ang kontaminadong tubig, dahilan upang makagawa sila ng malaking progreso. Nang gabing iyon, nagdiwang sila at uminom ng alak, mayroong musika at baraha. Nauwi naman sila sa paglundag sa lawa at naglaro ng hanapan ng bote. Gayunpaman, nakaramdam si John ng pagka-out of place dahil palaging nagkakatinginan at magpartner sina Ann at Caleb. Pagbalik nila sa bukid, sumabog ang damdamin ni John at inamin niyang mahal niya si Ann, ngunit hindi ito nakasagot ng kahit ano. Sa bahay, umiga si Ann sa kama ni John, ngunit dahil sa sobrang lasing nito, agad siyang nakatulog ng mahimbing. Nainip si Ann sa palagi ang paghihintay at pag-inom ni John, kaya pumunta siya kay Caleb at doon sila nagbembangan sa banyo. Kinaumagahan, habang nag-aalmusal, marahang inaplos ni Caleb ang ulo ni Ann sa harap ni John. Nailang naman si Ann at umalis ng mesa.
Maya-maya, nagkasundo ang dalawang lalaki na ipagpatuloy ang trabaho nang wala si Ann. Ngunit napag-usapan pa rin nila kung gaano siya ka-espesyal. Tinanong ni Caleb kung iniisip ba ni John na sana ay hindi na lang siya lumitaw. Ngunit itinanggi iyon ni John at sinabing matatapos nila ang water wheel dahil kay Caleb. Natawa si Caleb at sinabing hindi siya naniniwala sa mga salita ni John at nakikita niyang nagsiselos ito. Inamin pa niya na baka manatili na lang siya sa bukid kaysa hanapin ang komunidad sa timog. Kinahapunan, muli niyang sinuot ang protective gear upang tulungan si John na tapusin ang proyekto. Maingat nilang inilagay ang huling bahagi at di nagtagal, umandar ng perpekto ang water wheel. Pagkatapos ng maikling selebrasyon, umakyat pabalik si Caleb ngunit nadulas sa basang bato. Mabuti na lang at mahigpit na hinawakan ni John ang lubid at nailigtas siya. Pag-akyat muli ni Caleb sa tuktok, nadulas ulit siya. Nahawakan pa rin ni John ang lubid ngunit hindi siya gumalaw. Nagtagpo ang kanilang mga mata na seryosong nagtitigan na para bang tinatanong ni John ang kanyang sarili kung ano ang gagawin. Makalipas ang ilang oras, bumalik si John sa bukid at sinubukan ni Ann na humingi ng tawad sa nangyari kagabi. Ngunit pinutol siya ni John at ipinaliwanag na si Caleb ay umalis na upang hanapin ang komunidad sa timog. Hindi naman naniwala si Ann at hinanap ito, ngunit hindi niya na ito nakita pa. Sa pagtatapos ng pelikula, natapos ni John ang lahat ng koneksyon at nagkaroon na rin ng kuryente ang bukid. Pagbalik ni Ann, natuklasan niyang inilipat ni John ang organ patungo sa kamalig. Naupo siya upang tumugtog at masaya namang nakinig si John sa kanyang musika. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang Agnus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.